Panoorin mo hanggang dulo ang video dahil ibabahagi ko sa iyo ang limang hakbang o strategies na dapat mong gawin para mabago mo ang quality ng iyong buhay. Step one. Baguhin mo ang iyong mindset. Kapag meron kang goal na gustong maabot, ang unang dapat mong i-improve at paglaanan ng sapat na oras ay ang iyong way of thinking o kung paano ka mag-isip. Hindi ka yayaman kung sa utak mo pa lang ay iniisip mong sapat na ang twenty thousand pesos na sahod. Hindi ka rin yayaman kung ang paniniwala mo ay para lang sa mayayaman ng investments. Kung mali at limitado ang iyong pananaw, kahit gaano ka kasipag, mahihirapan kang umasenso. Mahalaga ang pagkakaroon ng tinatawag na growth mindset kaysa fixed mindset. Dahil kapag naniniwala kang kaya mong matuto at mag-improve, mas nagiging bukas ang iyong isipan sa iba't ibang opportunity na matuto. Para mabago mo ang iyong mindset, kailangan mong maging aware sa mga ideyang madalas na tumatakbo sa iyong isipan at i-challenge mo rin ang mga bagay na iyong pinaniniwalaan na posibleng dahilan kung bakit ka stuck ngayon sa iyong sitwasyon. Magsimula ka sa paggawa ng personal goal. Ang purpose sa paggawa ng goal ay para magkaroon ka ng long-term na pananaw sa buhay. I-visualize mo kung anong uri ng buhay ang gusto mong maabot sa susunod na mga taon. Gusto mo bang magkaroon ng malaki at magandang bahay ten years from now? Makapag-retire ng maaga? Magkaroon ng negosyo na may six digits na kita buwan-buwan? Makapag-aral sa pribadong eskwelahan ng mga anak? Pagkatapos mo alamin ang iyong goal, kailangan mo namang isulat ito ng detalyado sa isang papel. Basahin mo ito ng madalas araw-araw at dito mo rin ibase ang iyong mga desisyon. Ang iyong goal ay ang magsisilbing direksyon at motivation mo sa buhay. At isa rin ito sa epektibong paraan kung paano baguhin ang iyong mindset.